So ito ang ating motor, itong motor guys. Punta tayo ng osmeñapeak at Moalboal. So mga guys, nandito po tayo ngayon sa osmeñapeak Tourism Center. So akyat tayo sa itaas. Ito na sa lahat. Magpaalam muna tayo na tayo ay aakyat.
Hapon maligo na gyud kay
Ate, akyat ako sa osmeñapeak ate. Okay lang po ba? Okay, salamat. Kika na ito sa lahat, uh, sa itaas po. Ang galing na yan sa itaas. Doon sa osmeñapeak. Okay, alright. So, dito tayo. Akyat tayo, guys. Okay. Akyat ako, ate. Okay, okay daw. Payag na si ate. So, akyat na tayo, guys. Okay.
Ah, lagi ba?
Ako bi piso bi.
So, sa mga gustong pumasyal dito sa osmeñapeak, hali na kayo. May mag-guide naman sa inyo kung hindi pa kayo nakapunta sa itaas kasi may mga tour guide dito, kompleto.
Magaganda mga tour guide.
Magaganda ang mga tour guide dito, be. Sabihin nyo nga, be. Shout out, be. Tara, oh. <laughs> Oo, dara, dara, ate. Magaganda ang mga tour guide dito, ate. <laughs>
Kaligo na kuno dai, iba raw.
Sige, saya, saka tayo, guys. Saka tayo sa ibabaw, guys. Morning, te. <laughs> Saka ako sa taas, te. <laughs> Punta ako sa taas. So, dito ang tourism center nila, guys. Pag pumunta kayo dito, dito kayo mag-registration. So, ayan, guys. Punta na tayo doon, guys. Oy, Langga! Hi, Langga! Hello, how are you, Langga? Ayan po guys, si Joanne sa Montañez. <laughs> Langga, shout out Joanne sa Montañez. Ah, sa- Nagkatagpo kami ni Joanne sa Montañez, guys.
Okay.
Tour guide din siya dito sa osmeñapeak.
Langga.
Langga ko ito, palangga.
Guwapo.
<laughs> So ayan guys, nagto-tour guide po siya guys.
Okay.
Oh. May mga guest po siya na umakyat doon sa taas, tapos siyang nagto-tour guide.
Oh. See you guys.
See you guys. Salamat. <laughs> Good morning.
Morning.
Take care. So, paakyat na tayo guys. Ito naman, sige, sige nga ni mo doon.
Ili-ili.
Oh, si Ili. Isa, oh, Ili Bundia.
Bundia.
Isa rin siyang tour guide guys dito sa osmeñapeak. May mga guest din siya doon sa taas.
What's up? Ah.
So, nagkatagpo kami. Padol, patungo din ako sa itaas. Saya rin, pababa. Pauwi na siya kasi may mga guest na siya na kanyang sinasamahan. Patungo na pauwi.
So guys, sa mga gustong umakyat dito sa osmeñapeak, hali na kayo at magsama-sama tayo sa taas. <laughs> Ayan, malapit na tayo guys. Insakto, insakto tayo ngayon guys. Dahil maganda po ang panahon. Marami tayong natatanaw na mga view, mga magagandang tanawin doon sa itaas. Natatanaw ko ng tuktok guys. Diyan ang tuktok guys. Diyan. So malapit na tayo. <laughs> Let's go guys. Hali na kayo. Punta na tayo dito sa osmeñapeak. Maganda ang simoy ng hangin. Wow. Nakakagaan ng loob. So, guys, yan. osmeñapeak. Right. Diyan. Tapos, punta na tayo sa baba. Lakad na lang. Nasa taas na tayo. Gandang tanghali yan guys. So, papalapit na tayo sa osmeñapeak. Ito, napakaganda dito guys. Sobrang ganda. Diyan sa itaas. Lapit na tayo dyan. Diyan. osmeñapeak na dyan. So, dito sa likuran ko, na-appreciate ko talaga ang ganda ng tanawin sa mga bundok, halaman. Wow! Tapos yung simoy ng hangin. <sighs> Wow, ang ganda ng pakiramdam guys. Kahit na pagod, mawawala pag dito ka umakyat sa osmeñapeak. Oh. Kahit na mainit ngayon, pero parang malamig. Kasi merong simoy ng hangin na sobrang sarap sa pakiramdam. Ang, ang sarap-sarap na langhapin. So, tayo guys. Malapit na tayo guys. So guys, may kasamahan kong tour guide doon po guys. May mga guest po siya na hinahatid guys. Dito sa osmeñapeak.
So ayan guys. Magandang mga tanawin dyan. Oh. Nandito na tayo sa osmeñapeak guys. Idol, kaway-kaway naman dyan! <laughs> Idol! <laughs> Tapos na kayo dito sa itaas? Ah, sige. <laughs> Pakyat pa sila guys. <laughs> Sige, sige. So, hintayin natin sila dito sa taas guys. Pakyat na sila guys. Doon sila sa baba. Nag-uuna kasi sobrang sarap doon sa baba guys. Oh. Makikita niyo oh, yung mga mga halaman, bundok, paligid. Sobrang ganda guys. Simoy ng hangin, napakaganda. Mga tanawin dito. Ganda talaga guys. Hindi mo talaga pagsisihan pag umakyat ka dito sa osmeñapeak guys. So lakad tayo guys. Lakad tayo guys. Lapit na tayo sa taas guys. Lapit na tayo sa, sa tuktok. Sa tuktok. Guys. Ayan. Makita rin natin na tapos naman sila. Uh, tungo din sila dito sa itaas sa osmeñapeak guys. Alright. Ang ganda ng simoy ng hangin dito guys. Oh. Tingnan mo, nandito na tayo, dito na tayo sa itaas. Ah, sa tuktok.
Hello, kuya.
Hello, hi.
Si kuya ko ba? Kuya, ikaw ba yun?
<laughs> Oh. <laughs> Ako yung naghahatid naghahatid ninyo kanina.
Ah! Ito talaga!
Ano?
Ito talaga! Yan, yan yung ano sa motor. <laughs> Mukha daw. Ba't yung mukha daw yung siya naman pala?
Ito yung guest natin kanina guys, na hinatid dito sa tuktok ng osmeñapeak.
Naglilip na kami.
<laughs>
Para maganda sa picture.
Okay. Nice kayo.
Alam mo, sa mga vlogs ni kuya.
Oo.
Ay.
So guys, punta na kayo dito sa osmeñapeak guys, oh. Gandang simoy ng hangin guys.
Parang chocolate hills ng
Para daw na Chocolate Hills ng Cebu guys.
Gusto niyong makalimot.
Oh.
At may maalala, punta lang kayo dito.
Kung gusto niyo makalimot sa inyong mga pinagdaanan dyan,
Dito lang. Talon na.
<laughs> umakyat na kayo dito sa osmeñapeak at
Talon lang.
Talon lang.
Ate, sigaw yung mga masasakit na laman ng dibdib. <laughs>
Wow! Uy, kulang tumalon. Oh, kuya.
Oh, so nandito na kami sa taas. Maswerte kami ngayon kasi hindi umuulan.
Ang ganda ng weather.
<laughs> Oo. Ang ganda ng weather ngayon.
Oh, kita lang.
Ngayon guys, walang ulan. Sakto lang talaga makikita ang mga magagandang tanawin dito sa tuktok ng Osmeñapeak.
Dito na kayo.
Dito na kayo, halina kayo guys. Para sama-sama na tayong umakyat. Okay lang yan na mapagod guys. Pag makarating kayo dito sa tuktok, mawawala lahat ng pagod nyo. Kasi ma-appreciate mo talaga pag nandito ka na sa tuktok yung mga magagandang tanawin katulad ng bundok, halaman. Perfect guys.